Magandang araw muli mga kababayan. Kung ngayon mo pa lang kami naabutan, ikaw ay nasa tamang lugar, ang lugar ng katotohanan, pagsusuri at kaunting haplos ng katatawanan. Ngayon, pag-usapan natin ang isa sa mga pinakamalaking ambag ni Congressman Roman Romulo sa bayan, ang kanyang mga batas sa edukasyon. Siya ba ang tunay na kampiyon ng mga estudyante o isa lang siyang politikong magaling magpapuso sa publiko? Huwag kang magpaloko sa mga headline. Dito, hihimayin natin ang kanyang mga nagawa na walang bias pero walang may tamang kurot ng kritisismo. Kaya't ihanda ang kape mga kaibigan at sumisid tayo sa kwento ng edukasyon ni Romulo. Pero bago yan, i-click mo muna ang subscribe button at i-ring ang bell para hindi mo mamiss ang susunod nating mga pagsusuri. Kung ang may, kung may isang batas na pinagmamalaki ni Roman Romulo, ito ay Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education Act o mas kilala bilang UniFAST. Noong twenty fifteen na isa batas ito at ang layunin gawing mas abot kaya ang kolehiyo para sa mga Pilipino. Pero ano nga ba ito at bakit mahalaga? Sa madaling salita, ang UniFAST ay parang isang malaking payong na sumasaklaw sa lahat ng scholarship, grant at student loan sa bansa. Sa halip na magkagulo-gulo ang mga programa ng gobyerno, isinama ito sa isang sistema. Maganda, di ba? Pero teka, hindi lahat ng maganda sa papel ay maganda rin sa totoong buhay. Ayon sa datos mula sa Commission on Higher Education, mahigit three hundred thousand na estudyante ang nakinabang sa UniFAST mula twenty fifteen hanggang twenty twenty-three. May mga scholarship para sa mahihirap, grants para sa mga technical vocational courses, at loans para sa mga gustong mag-aral pero kulang ang pera. Isang kwento pa nga, narinig ko mula sa isang estudyante sa Pasig, si Ana, isang benepisyaro ng UniFAST. Mula sa isang simpleng pamilya, nakatapos siya ng kolehiyo ng walang utang. At ngayon, isang inhinyero na. Wow! Kaya naman, para kay Ana at sa libo-libong katulad niya, si Romulo ay parang superhero ng edukasyon. Pero mga kababayan, huwag tayong magpalinlang sa mga magagandang kwento ha. May mga butas din ang UniFAST. Halimbawa, maraming estudyante ang nagrereklamo na mabagal ang pagproseso ng aplikasyon. May iba pang nagsabi na kulang ang pondo para sa lahat ng kwalipikado. Noong twenty twenty, halimbawa, tinatayang twenty percent lamang ang aplikante ang nakakuha ng tulong dahil sa limitadong budget. Tanong ko sa iyo, kababayan, kung ang batas ay maganda pero kulang ang pondo, sino ang dapat sisihin? Si Romulo ba o ang sistema? Sabihin mo sa comment section at pag-usapan natin. Ngayon, pag-uusapan, pag-usapan natin ang isang batas na malapit sa puso ni Romulo, ang Enhanced Basic Education Act of twenty thirteen o mas kilala bilang K twelve. Kung hindi mo pa narinig ito, ang K twelve ay nadadagdag ng dalawang taon sa high school, grade eleven at twelve, para mas handa mga estudyante sa kolehiyo at o trabaho. Si Romulo ay isa sa mga nanguna sa pagsulong nito at hindi maikakaila, malaki ang ambisyon ng batas na ito.
Ayon sa Department of Education, mula nang simula ng K twelve noong twenty sixteen, umabot sa ninety percent ang pagtaas ng enrollment sa senior high school hanggang twenty twenty. Halos one point two million estudyante ang nakinabang sa programang ito noong twenty twenty lamang. Impresibo, di ba? Pero teka mga kababayan, ang edukasyon ay hindi lang tungkol sa mga numero. Ha? Ang K twelve ay, ay may mga kritiko at hindi sila basta-basta nag-iingay. Una, ang dagdag na dalawang taon ay nangangahulugan na dagdag ng gastusin para sa mga magulang. Isipin mo, ang isang pamilya na hirap na hirap magbayad ng matrikula para sa apat na taon ng high school, ngayon ay kailangan magtiis ng anim na taon. Noong twenty eighteen, tinatayang seventy thousand ang kakulangan ng classrooms nationwide at maraming guro ang underpaid, kumikita lamang ng twenty-five thousand kada buwan kahit mataas ang cost of living. Kung ikaw ang magulang, yayakapin mo ba ang K to twelve o susuntukin mo? Sabihin mo sa akin sa comment section at huwag kang mahiya. At narito pa ang isang pantanong, ha? Si Romulo ba ang dapat sisihin sa mga pagkukulang ng K to twelve? Ah, sa totoo lang, siya ay isa lamang sa maraming mambabatas na sumusuporta sa batas na ito. Ang implementasyon ng tunay na pagsubok ay nasa kamay ng DepEd at ng gobyerno. Pero bilang isang nanguna sa K to twelve, si Romulo ay may pananagutan din. Parang sinabi ko nga, ang edukasyon ay tulad ng pag-ibig. Magbibigay si Romulo ng bulaklak, pero kalimutan niya ang tsokolate. Kaya naman, habang pinupuri natin ang K to twelve sa layuning ito, ah, huwag natin kalimutan ang mga hinintay nating pagbabago sa sistema. Sa loob ng ilang minuto, minuto, hinimay natin ang dalawang pangunahing ambag ni Roman Romulo sa edukasyon, ang UniFAST at K twelve. Hindi maikakaila si Romulo ay isang mambabatas na may puso para sa mga estudyante at ang kanyang mga batas ay, nagbib- ay nagbigay ng pang-asa, pag-asa sa libo-libong Pilipino. Mula kay Ana na naging inhinyero hanggang sa mga senior high students na ngayon ay mas handa sa mundo. Pero tulad ng anumang kwento, may mga bahid din ito ng pagkukulang, ang mabagal na pondo ng UniFAST, ang kakulangan sa classroom ng K to twelve at mga guro na karapat-dapat ng mas mataas na sahod. Si Romulo ba ang bayani ng edukasyon? Siguro. Pero isang bayani na kailangan pa ng mas magandang script. Kaya naman, mga kababayan, oras na para magpasya ka. Anong grado mo kay Romulo? A, B o bagsak? I-drop mo ang sagot mo sa comment, comment section at i-share mo rin itong video na ito sa mga kaibigan mo. At higit sa lahat, kung gusto mo na mas maraming ganitong pagsusuri mula sa katotohanan hanggang, hanggang sa kaunting katatawanan, i-click ang subscribe button ngayon. Uh, i-ring mo na rin ang bell para hindi mo ma-miss sa susunod nating paksa. Sino kaya ang susunod nating pag-uusapan? Si Senator X o baka naman si Mayor Y? Hintay, hihintayin ko ang sagot mo. Bago tayo magpatuloy sa susunod na bahagi ng ating pagsusuri, magpapahinga muna tayo ng saglit, pero huwag kang umalis. Pa, may mas malalim pang diskusyon pa tayo tungkol sa mga kontrobersiya at pamana ni Romulo. Hanggang sa susunod mga kababayan, manatiling matalas at manatiling nakatutok.